Sarap. Dapat ganito 29 hours. What happened? Sarap.
Ayan, luto na to, guys. Ayan siya, oh. Diba, sarap tingnan. Tingin pa lang, yummy na. Para mas lalong yummy, guys, lalagyan natin ng itlog. Ay, ay. Ayan, guys. Ayan siya, guys. Sana kakain ang aking mga junakis nito. Ayan, guys, oh, nakakagutom na siya. Sarap na kumain. Kainan na. Ito na po. Look. Very good. Kumain ang Kuya Jazz. Sarap, Kuya. Ha? Sarap po. Yung isa tapos na eh. Tapos na kumain yan eh.
Kain ulit.